Pabugso-bugso ang ulan ngayon. Tuwing hapon umuulan. Maaga yatang tag-ulan ngayon guys. Maaga natapos yung summer. First week pa lang ng May, nagtag-ulan na. First week pa lang ng May, tag- tag-ulan na. Kaya yung iba ngayon na hindi pa nakapag-swimming para sa summer, wala na, inabot na ng tag-ulan. Next year na lang po ulit. Next year na lang ituloy yung hindi natuloy ng summer outing. Wala, tag-ulan na eh. Nung February pa lang binabalak na mag-outing sa summer. Ayun, inabutan na uli, inabutan na ng tag-ulan. Hindi na naman natuloy. Excited pa naman yung mga plano. Kung saan, sino maghahanap, anong dadalhin. Ayun, kapaplano. Hanggang plano na lang, inabot na ulit ng tag-ulan. Kaya ang resulta, wala na, next year na ulit.